Hey guys, good morning. Andito ako sa bagong train na ginawa. At ngayon ay June, na-open na talaga dito sa bandang Bedok Upper East Coast. So dito yung ano, bus stop. Pero wala pang signboard legends dito sa board nila. Wala pa, empty pa. So doon yung MRT station, no? Doon, yan. Tapos doon, at saka yung isa, ewan ko ano yan sila. Basta magkadugtong lang sila nito, dito sa malapit. Ito, ito, ito. Nandito ako sa ano, sa traffic light malapit sa school ni Remy. So ito yung ano, papasukin natin nga. Pasukin. Iikot na lang ako. Ito guys, ito yung bagong MRT station, June. Inopen na talaga ng buwan ng June. So ito yung bagong station. Nakakaano naman to. Malapit na lang siya guys, papunta ng Marina Bay Sands. Gardens by the Bay, malapit na lang siya guys. Ito yung map niya guys, oh. So dito kami, dito kami. Ito yung ano ngayon, spot. Ito siya. So, saan ba yung Bedok? Bedok South. Bedok South yung naka, ano yung lugar namin eh. Ay, dito talaga may Bedok, Bedok South. Dito. Bedok South yung dito sa amin. Yung tinitirhan talaga namin Bedok South. So, from Bedok South, ito, oh, Marine Parade, Tanjong Katong, Tanjong Rhu, Gardens by the Bay. Ano na lang siya guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 7 lang. Kasi mula sa aming bahay, dito kasi kami, mula sa aming bahay, dito ako mag-start. Dito, as in dito. Papuntang Gardens by the Bay. Pangwalong stasyon, Gardens by the Bay ka na. So malapit na lang, Darlene, oh. Punta tayo ng Gardens by the Bay. <laughs> Tapos punta na, connection siya ng Marina Bay. Oh, Marina Bay. Tapos, noon pumunta ako ng Redhill Park. Redhill Park, oh, Redhill noon kasi naghahanap ng sale na sapatos. Pumunta, mag-isa ko lang pumunta ako ng Redhill dito. Redhill. So from Bedok, imagine mo yan, from Bedok papuntang Redhill, ang layo. <laughs> Mag-isa ko lang noon, hindi ko talaga makakalimutan. Pumunta talaga ako ng Redhill kasi doon yung shop na nagsisale ng mga branded na sapatos noon. Ano, hindi ko matandaan anong taon yun. Before COVID pa yun. <laughs> Pinuntahan ko talaga mag-isa. So, ito yung map siya guys, map. So, ito yung line ng map ng Lucky Plaza. Ito, red line. Ito, red line. Ito, saan ba yung Orchard? Ayun, Orchard. O, punta kayo ng Lucky Plaza, Orchard. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ayan. Ayan guys. Mga na pala. Thank you for watching my video. Have a nice shine. See you.